Yan. Pang giveaways ni A J Boy. Isang juice, maliit. May isang lapis. Tapos, cute na eraser. Tapos, <clears throat> isang wafer. Tsaka, mixed candies at chocolates. Yan. Para sa kanyang mga classmates. Kasi yun daw ang gusto niya. Para sa kanyang mga classmates naman to. Oh, lagyan mo ng straw ha. Makalimutan ng straw. Pagbigyan ang bata. Paminsan-minsan. Nag-iisa naman. Nag-iisa pero magastos. Hmm. Ganyan. Ayun, ayun, ayun. Huwag na yan. Para hindi yan sa harap. <coughs> Ilan na yan? Ito mga eraser, buksan mo lahat. Buksan mo yung kung nakabuyang yang na. Para madali ang pagkuha ko. Eraser. Para madali ang pagkuha ko. Huwag na yung mga, ito ha, mga jelly stick. Ito yung sa bahay. <clears throat> Pangtinda ko yun. Ito naman yung para sa lalaki. Yan. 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 Pa-guard na guard. Nagmamadali. Late na ako sa school. Wala pang ligo-ligo. Oh, straw. Ito tagalagay ng straw.
May eraser na yan.
Basta may mga eraser na yan. Ay, tingnan mo nga. Double check mo.
May eraser ko.
Kung may eraser na. Tingnan mo.
May eraser. Hindi na yun. Ano na yun, eh?
Ha?
Ay, may ka bang pang karne?
Panglahok ko sa bihon. Ay, mahagad pa. Nagtigubos mo si Atay?
Ayun na.
Mahagad akong dikit. Nalaag nagabos?
Dahil pa man ang sa.
Malaag, mahagad ako. Panglaag sa ano? Bihon. Panglahok.
Naku, nabutas na.
Ah, duwa sa lalaking eraser. Ay, lapis.
Hindi, tag-iisa lang lahat ng eraser yan.
Lapis?
Tag-iisa lang lahat yan.
Eh, bakit duwa ang nilaan mo?
Nadoble lang yan ko ano.
May
Basta tag sararong eraser, sararong lapis, tag sararo lang. Ang jelly stick lang, wala.